Ah, ito yung trabaho namin ngayon mga idol. Ayan mga idol oh. Ah, maglilinis kami dito mga idol. Ang aming lilinisan yung mga cages mga idol. Mga pile. Ah, mga idol, yung makikita nyo may mga bakal na yan mga idol. Ayan. Yung hindi pa kasi masyadong malinis kasi kaya hindi pa masyadong makita yung bakal kasi binakpil namin ito nakaraan kasi nag-drilling kami dito. Drilling namin yung bandang dito sa tabi ng pader. Ah, kaya tin binakpilan namin lahat kaya hindi nakita yung mga bakal dyan. Ah, ito yung gagawin namin ngayon, maglilinis. Yan ang aking kasama, si engineer. Si engineer na walay project. Yan ang aking kasama mga idol. Ito yung aming trabaho, maglilinis. Pero hindi pa kami nag-start kasi hinihintay pa namin yung machine. Ayan yung machine, oh. Nagsimula na sa doon. Pero hindi pa, hindi pa kami pwede kasi masyado pang makapal yung lupa mga idol. Mga idol oh. Yan. Bali machine yung maglinis papunta doon. Tapos ang matira dyan sa gitna ng bakal na yan, ayan yung may bakal na yan. Yan. Ah, kami yung maglilinis. Ang aking kasama na si si Idol Toto. Ang aming trabaho ngayon mga idol. Kasi kailangan namin matapos to ng maaga. Kailangan bilisan namin paglinis nito kasi ngayong araw mga idol napakainit. Uh, forty-two degree ang init. Kaya sabi ng aming foreman, sabi niya gusto ko matapos to agad tong trabaho natin kasi kahit anong oras tayo matapos, basta matapos ang maaga, uuwi tayo kasi hindi kaya yung init. Uh, yun ang sabi niya mga idol, kaya bilisan namin ito mga idol. Pag natapos na, uwi na mga idol. Kasi ganun dito mga idol, pag sobrang init, bawal kasi mga idol. For, para sa safety. Eh, bawal dito pag sobrang init. Kagaya nito ngayon, forty-two. Ah, kaya hindi pwede. Kaya pauwiin kami ng maaga, maaga pag natapos namin to. Mabilis lang naman to linisan mga idol. Basta ano lang na machine kasi bali dalawa kami ngayon nandito kaya mabilis lang to. Basta ma-scrape lang to ng machine ngayon. Bali ang matitirang lupa dyan sa gitna, yun ang aming titirahin. Kasi lalagyan na to ng kaping beam mga idol. Kasi buong paligid mga idol, nalagyan na ng mga kaping beam. Ayan, may mga kaping beam na yan lahat dyan. Malawak nito mga idol. Dito na lang banda yung wala mga idol. Ito na lang banda ditong hindi pa nalagyan ng kaping beam. At saka dito, mayroon pa tong drilling namin dito. Pero sa susunod na to. Hindi, hindi ngayon kasi mainit. Kailangan namin umuwi ng maaga. Kasi yung kasama ko mga idol kasi nakagluta yan. Nakagluta yan, bawal yan, bawal yan umitim. Kaya kailangan matapos namin maaga.